Ayan. Ito may pasyente tayo. N-Max one, ay Click one two five. Ang problema niya, yung ano, yung coolant niya, hindi siya nagsisirculate. Ito siya, oh, tingnan natin. Dapat kasi ano yan eh, parang magro-rotation yung ano coolant niya. Paandarin natin.
Buha ko muna.
Ayan, ayan po yung may-ari, oh. Ayan.
Testing natin, Pops.
Mm. Ayan. Okay na.
Ayos na.
Anong masasabi mo?
Ayos, nawala yung ano.
Sisirculate na yung coolant niya.
Relax.
Smooth na uli.
Oo, wala na yung kahit sing-sing ah.
Wala na. Kasi umiikot lang siya.
Okay.
Wala siyang nahihigop na coolant. Nakasara. Ito mga bad, oh. Yung reactive niya.
Ano ka?
Ayan, oh. Titingnan natin baklasin itong ano, yung, yung water pump niya. Ayan. Baklasin natin.
Hours later.
Bali ito na. Natanggal na natin. Ayan na siya. Mukhang okay pa naman eh. Pero bakit yung ano, yung coolant ayaw ano. Titingnan natin yung sa loob dito. Ah. Ayan siya. Ayan, kinakabit na natin. Oh. Tiyaga-tiyaga lang. Medyo masikip.
Few moments later.
Ayan, thermostat niya mga buds. Ito sa ilalim. Babaklasin natin. Tanggalin ulit natin ito.
Few moments later.
Bali ito yung thermostat mga buds. Ibinaypass ko na. Ito, kasi kanina, nakasarado lang lagi. Ayaw. Kaya yung coolant niya hindi mag magdaloy dun sa water pump niya mismo. Akala ko yung water pump ang sira. Itong thermostat. Ito nakabypass na to. Ayun, yung nilagyan ko ng yung sa loob. Oh. Ayun, yung dulo ng spark plug, kinalang ko dun sa loob. Pumasok siya. Ayan. Nakita ko rin to sa mga vlog ng mga ano. Ayan, sa Honda Click. Ngayon, ibabalik na natin itong mga buddy. Ayan. Nakaangat siya na siya. Oh, naka-open na. Ibig sabihin niyan, tuloy-tuloy na yung ano niya. Ayan. Yung circulate ng coolant niya. Ayan. Ito kasing motor na to, yung history nito. Nung nag-change oil kami, naubos yung ano, langis niya, kukunti na, kaya hindi makapag-circulate yung coolant sa loob. Kaya yun na, naubos. Eh, balik na natin.
Twenty minutes later.
Bali, ayun ang mga buds, oh. Oh, gumagalaw na siya. Ibig sabihin, nagsisirculate na yung coolant niya sa loob. Ayan, oh. Ayan, oh. Kumukulo na. Oh. Goods na siya mga buds. Yung thermostat lang problema. Ayan. Ay. Okay na ito mga buds. Kasi kanina, walang reaction yan eh. Ayan siya, oh. Walang reaction siya. Ayun siya, oh. Ayan, oh. Ayos na ito mga buds. Ayan. Ayos na. Sabi na natin yung mga upuan.
Few moments later.
Buha ko muna.
Ayan, ayan po yung may-ari, oh. Ayan.
Testing natin, Pops.
Mm.
Ayan. Okay na.
Ayos na.
Ano masasabi mo?
Ayos, nawala yung ano.
Sisirculate na yung coolant niya.
Relax.
Smooth na uli.
Oo, wala na yung kahit sing-sing ah.
Wala na. Kasi umiikot lang siya.
Okay.
Wala siyang nahihigop na coolant. Nakasarado yung thermostat niya.
Okay, galing. Thank you. Vhinmoto. Approve.
<laughs>